Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Kaliwat kanan ngayon ang paninira kay Attorney Harry Roque at kung ano-anong isyo ang ipinupukol sa kanya. Pati nga po ang isang dati niyang tauhan ay nililink sa kanya at kung ano-anong kabastusan ah, ang kanilang pinapalabas. Ngunit para kay Attorney Harry Roque, imbis na magpapatinag at mananahimik ito, lalo umano itong mag-iingay, kaya sigurado kabahan lalo po itong sila Junior at si Kokak, mga kababayan.
Ginugol nila para siraan ako. Pero anong nangyari? Nada, akala nila, palibasa, siniraan nila ako, ako ay magpapasupil. Sa inyong mga kampon ng kadiliman, ito lang ang
So, ang lupit ano mga kababayan po natin. <laughs> Mga kampon ng kadiliman daw.
No, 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 no.
So tingnan nyo po ha, mga kababayan po natin, habang uh, sinisira po itong si uh, Attorney Harry Roque dahil po sa kanyang pagiging masyadong bukal, maingay po sa mga hakbang ng maisog, abay lalo pa itong tumatapang. Kaya ano kaya ang kanilang stratehiyang gagawin para mapatahimik itong si Attorney Harry Roque?
sasabihin ko, lalo nyo akong siraan, lalo akong magsasalita, lalo akong maninindigan, dahil hindi dapat manaig ang puwersa ng kadiliman. Hanggang sa kamatayan, mamamatay para sa bansang Pilipinas. Siraan niyo ako ng siraan, lalo lang lalakas ang aking boses. Ano ang ating husga kay B B M?
So ito nga ano mga kababayan po natin. <laughs> Lalong tumatapang po itong si Attorney Harry Roque. Kahit paanong pambabati ko sa kanya, mga pinklawan at uh, dilawan. At kasama na nga rin po itong mga tambaluslos na sumisira sa kanya, pero wala po silang napapala. Ah? Hindi po masyadong apektado itong si Attorney Harry Roque at lalo pa itong tumatapang. Kaya abangan po natin siguro mga kababayan sa mga susunod na hakbang ng maisog ay sigurado mas marami pang pasabog na ilalabas itong si Attorney Harry Roque. Naging matagumpay po ang hakbang ng maisog sa Pampanga, kaya asahan po natin ang mga susunod na hakbang ng maisog ay magiging matagumpay din. Maraming salamat po sa lahat ng mga kababayan po natin na suportado itong hakbang ng maisog. Ulitin po natin, dahil sa hakbang ng maisog na nabubuo ngayon ay lalong uh, nagkaroon po ng uh, tamang kaalaman ang ating mga kababayan kung ano po ang tunay na nangyayari ngayon sa ating bansa. At yan ang po ang ating panibagong update. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share sa video natin ito. Mga kababayan, thank you.